Samantala, nasa linya natin ang ating kasamahan mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba. Farmgate price ng puting sibuyas sa Bongabong Nueva Ecija, nasa 20 pesos hanggang 23 kada kilo. Mga magsasaka lugi, kaunti na lamang ang ani, mababa pa ang presyo. Detalye ihatid sa atin ni Armi Carranza.
Yes, good morning, Miss Eli, Sir Angel, at syempre sa lahat ng ating listeners nationwide. Mula sa 17 at 18 pesos kada kilo nitong mga nakaraang araw, balik 20 hanggang 23 pesos na ang presyo kada kilo ng puting sibuyas sa bayan ng Bongabon dito sa Nueva Ecija dahil nagsimula nang magpasok ng ani ang ibang magsasaka at traders sa mga cold storages. Yan ay ayon kay Sangguniang Bayan member Gregorio Pesa na 35 taon na rin nagtatanim ng sibuyas. Sa panayam ng Radyo Natin Guimba kahapon, sinabi nito na problema pa rin ang bagsak na farm gate price dahil hindi sasapat para mabawi ang puhunan. At sa kabila nga ng mababang presyo sa merkado ay ayaw pa rin umorder o bumili, maging ng mga dati nilang suki na binabagsakan. At ang dahilan, uubusin daw muna ang imported na stock nila ng sibuyas. Nakakakilabot, ayon pa sa konsehal, ang inabot ng mga tanim na sibuyas sa kanilang lugar dahil sa pananalanta ng harabas o armyworm. Sa Barangay Pesa, isa sa mga 13 barangay na nagtanim ng sibuyas na inatake ng pesting ito, ay halos wala na raw aanihin ang mga magsasaka. Sa baryong ito, unang sumagasa ang harabas kung saan 70 hanggang 80% ay sibuyas na puti ang itinanim. Ang mga magsasaka para maisalba ang ilan pang natitirang tanim ay nag-i-spray ng insecticide sa gabi at uulitin kinabukasan sa madaling araw. Ang ilan naman kahit mura o sariwa pa o wala pa sa panahon, binubunot na ito para agawin na sa peste at mapakinabangan o kahit papaano ay maibenta. Obligado rin kasi itong i-market dahil masisira lang ito kung ipapasok sa storage. Kaya naman ayon kay Councilor Pesa, maraming mga magsasaka na naman ang lugi dahil mahina na ang ani, mababa pa ang presyo. Umikot pa lamang umano ang DA sa lugar, ngunit wala pang ibinababang solusyon kung papaano pa matutulungan ang mga magsasaka sa lokal na produksyon maging sa marketing. Samantala, ang presyo naman ng pulang sibuyas sa Bongabon sa kasalukuyan ay nasa 65 pesos pa kada kilo. Ngunit nangangamba rin ang mga farmers dahil nagsisimula na rin manalanta ang harabas sa mga taniman ng pulang sibuyas. At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija.
Army,
Yes, sir.
saan nanggagaling yung imported? Nasaan yung bodega? Nandito sa Metro Manila?
Yun po ang hindi natin maitanong. I'm sorry kay Councilor Pesa.
Oo. Kasi hindi natin maintindihan dahil nag-utos ng presidente, tigil na muna ang importation. In fact, pinasuspend na yung pag-i-issue ng import permit. Ano ha? So, chances are, kung na-implement yon few weeks ago, Definitely, wala nang laman yung mga bodega dyan sa, ano to, nandyan ba sa Nueva Ecija o nandito sa Metro Manila?
Yes, sir.
Di ba? Eh, kasi hindi natin maintindihan eh.
Ay, opo, yung binabagsakan daw po nila, Sir Angel, ay yung mga suki nila sa Divisoria.
So nandito nga sa Maynila.
So, opo, yun nga po ang dahilan daw na number one na naririnig nila. Kasi ito po si Councilor, matagal na pong may suki sa Divisoria. At yun daw po yung dinadahilan, kahit na more, dahil nga bumabaha po yung ani, kasi nga po inaagad na dahil sa harabas. Kahit mura yung presyo, ayaw pa rin daw bumili ng mga buyers nila doon sa Divisoria. Kasi nga po, uubusin daw muna yung imported na sibuyas.
Ano bang break-even na farm gate price per kilo ng puting sibuyas?
According po kay Councilor, 30 pesos daw po.
30. Sus me.
30 pesos per kilo. Pwede na daw po yun.
Yun ang dapat na farm gate. Yun ang dapat na farm gate.
Opo.
Tapos ngayon binibili lang ng 20 hanggang 23.
Yes, sir. Opo, yun na nga.
Kawawang magsasaka, no ha?
Tapos konti pa.
Oo.
Nauubos pa dahil sa harabas.
Ay, sus me. Sige, Ma'am Army, maraming salamat ha. Papalo up din natin to sa DA. Thank you.
Yes, sir.
Si Armi Carranza mula sa 105.3 Radyo Natin, Guimba.